Hi everyone, welcome to my vlog. Na ako dirisa, sa birding house sa akong anak. Yan, ready to go to mountain. Muli, may karon adlaw sa bukid para makita na ko ang iyang mga manghud dito kay na miss na nako na yung mga manghud. Yan, yeah, naka of ko. Thank you. Mamria. Basta raise. Pag di off na ako, karon at I'm so happy. Tinao okay, ba na, na ako. akong gwapa nga anak ko? Okay. Thank you. Ready na. Ready na me. Bye. Thank you for watching. God bless us. Take care always. Love you nak channel. Pagkagwapa. Gitsa mong anak ko eh. <laughs> bagay kay saya ang color sa yung buhok. Barbie lock. Barbie lock gig ba? kanak ba? Wapa kay kanak. Thank you nak. Love you. Okay, that's all for today. Bye. Mm -hmm. See you. See you next time. See you next. <laughs> See you to my next vlog. Yeah, that's all. Mm -hmm.